No, na laban mo no. bago mag init ang no. imong ulo sir. No. Pangmanganalan oh. lang ko. naana na mo listahan sir ng mga drug lord sa Pilipinas. Naa na kamong uh, ikang iba uh, order of battle. Meron na po ba kayo as uh, PN coming PNP chief? Meron. I'm sure na bigyan na po kayo ng uh, uh, aid sort ng mga listahan ng mga big time na mga drug lords dito sa ating bayan. M meron, meron na, meron oh. na tayong hawak na mga papel na uh, listahan nila. Without without uh, giving me names sir, may mga politiko ba kayo nakikita dyan sa listahan niyan? May mga police general, military, mga ikang nga, mga celebrity. Meron ba sir? Mm -hmm. no. Meron. No. Meron. No. Complete <laughs> from all walks of life. Po. From PO-1 to general. Po. From uh, barangay captain to one, governor. Diyos ko po. Eh... Celebrity sir, mga celebrity celebrity, meron, meron din. Meron so, so, ano din. ano po ang warning ninyo sa mga ito, sir, na mga alam nila, alam naman nila siguro na trabaho nila, na mga celebrity sila, pero meron silang negosyo na ganyan, mga politiko, mga police. Ano ho ang uh, masasabi ninyo at this point sa kanila, sir? Mm -hmm. Ang masasabi ko lang sa kanila is uh, uh pasensya na po kayo at uh, ito talaga ay order ng presidente ito hindi nababali pag sinabi na presidente na neutralize kayo pasensya na kayo Nakikiusap lang ko din uh, I don't want uh, na magkalat yung dugo dito sa mundo I don't want uh, yung uh, blood will uh, yung magkalat. Kailangan, uh, nakiusap ko sa inyo na uh, ihinto yeah. ninyo yan. Or lumayas na kayo, umalis na kayo dito. Kasi alam niyo si Presidente pag yan ang nagsabi, oh. uh, talagang gagawin at gagawin niya yan. Mm -hmm. So, yeah, ako naman, ako naman, as in, uh, niya, gagawin at gagawin ko talaga yan. So, pasensya na po kayo kung kayo'y masagasaan dito sa aming uh, kampanya against drugs.